Isa pa sa mga binabantayan tuwing holiday season ang distrito ng Tondo sa Maynila. Kadalasan kasing maingay at masaya ang selebrasyon nila dyan. Kumustahin naman natin ang sitwasyon doon sa live na pagbabalita ni Mon Gualvez. Mon, maingay ba dyan ngayong Pasko?
Nako, Cheryl, parang naging fashion show nga dito sa Tondo, Maynila dahil talagang halos lahat ng mga bata at mga tao ay talagang naglabasan ng mga nakaporma, no? Pero bukod dyan, hindi nawawala yung mga nasa kanto na inuman at may videoke pa. Gaya rito nasa likod ko. O, ba't tumigil kayo sa pag-iinuman? <laughs> Ayan. <laughs> Eh parang ano eh, naging background ko bigla, no? Pero ito talagang sinisimulan na nila yung isang araw na pag-iinuman or pag-i-enjoy with their friends dito nga sa Tondo. Nandito kami sa bahagi ng Bambang sa Tondo, Maynila, Cheryl.
May mga paghahanda bang ginagawa lalo pag bagong taon kasi, di ba? Doon talaga yung sinasabi nilang nagiging sobrang saya o minsan nagiging wild na yung mga tao sa Tondo.
Oo, in fairness naman, sinasabi ng mga barangay officials dito, patuloy yung kanilang panawagan, pagpapaalala sa mga residente na iwasan yung pagpapaputok, no? Pero hindi rin talaga mawala sa mga ilang residente o ilang pangapasaway yung nakakalusot na namimigay nga or nagpapaputok nga eventually dito sa bahagi ng mga kalsada, Cheryl. So again, in terms of paalala, hindi daw talaga nagsasawang magpaulit-ulit yung mga barangay officials sa kanilang mga residente na iwasan na yung pagpapaputok.
Kumusta naman ang Christmas Day ng mga taga-Tondo?
Nako, eto, Cheryl, eh, talagang sabi ko, kung kumusta mga taga-Tondo, kumusta po ba kayo? Oo. <laughs> Abay, masaya. Pero eto, may papakita ko sa iyo na meron ako isang nakausap dito na si Kaatoy. Si Kaatoy, Cheryl, isa siyang ano po, vendor.
Vendor.
Vendor sa Blumentritt. Pero siya po ay na-stroke eh, no?
Oh, yes.
Eh, paano mo hinaharap itong Pasko pa rin?
Lumalaban po tayo dahil kasi kailangan lumaban po. At saka isa pa, yung pagpasok ng New Year, kailangan masaya tayo.
Para masaya, no? Ano tinitinda mo tayo?
Yes.
Ano tinitinda mo?
Mga damit,
Mga damit. Cheryl, medyo kulang na sa oras, pero eto, nako, syempre tay. Merry Christmas sa'yo, ha? Mula po sa One Balita Pilipinas, tanghali. Sana makatulong kahit papaano, ha?
Thank you po.
Ayan. Si Kaatoy. Oh, pero si Kaatoy, nainom kaya yata, Kaatoy?
Ayan.
Hindi po, nakikijoin lang kasi tayo.
Ah, hindi. <laughs> Ah, nakikijoin lang. <laughs>
Yung tulong nyo, tukong ng buhay ko po yan.
<laughs>
Okay.
Okay. Sige, Merry Christmas po. Merry Christmas. At yan, Cheryl, oh, ang latest dito sa Tondo, Manila.
Ayan. <laughs> Oo, maraming salamat.
<laughs> Dami nila. Ayan, kawayan na kawayan.
Ayan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan,
Merry Christmas daw po. Merry Christmas.
Ay, ang saya. Ang saya. At maraming salamat. Merry Christmas sa inyo at sa iyong team, Mon Gualvez.
Thank you po, thank you.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.